Asan na yan?
Mark!
Napakahayop mo! Napakahayop mo para mamatay ng bata walang alam-alaman! Papatayin kita! Papatayin kita!
Tama na!
Papatayin kita!
Tama na, Mark!
Siguraduhin nyo! Makukulong kayo sa kulungan!
Mark, tama na!
Papatayin kita! Hindi ko kayo mapapatawad! Napakawalang hiya nyo!
Mark, tama na!
Napakawalang hiya!
Dali niyo!
Papapatay ko kayo!
Tama na!
Papatayin ko yan! Hindi ko kayo mapapatawad!
Dahil na rin sa awa ni Lola Gina sa asawa, ay pinakiusapan nito ang barangay na bigyan sila ng kaunting panahon at huwag daw munang dalhin sa mga pulis ang kanyang asawa.
Lubos ang tiwala ko sa'yo, Arthur. Paano mo nagawa yung kay Jack Jack?
Hindi ko alam kung paano ko nagawa yun. Wala akong alam sa nangyari.
Wala kang alam? Ano yun? May amnesia ka? Biglang hindi mo kilala si Jack Jack tapos pinatay mo na lang? Sino maniniwala sa'yo, Arthur?
Mahirap paniwalaan. Ako man, hindi ako makapaniwala na napatay ko si Jack Jack. Pero yun ang totoo. Wala akong maalala sa mga nangyari. Ang natatandaan ko lang, nasa harapan na namin ang walang buhay na si Jack Jack. At nagsisigaw si Neneng na napatay namin siya. Para akong nagising bigla sa bangungot. Pati na ang dalawa kong anak. Siguro dahil sa hipnotismo ni Apo Jesse. Pero tama ka, Gina. Isang malaking kasinungalingan si Apo Jesse. Ang pagkakamali ko, naniwala ako sa kanya. At isinama ko pa ang dalawang anak ko sa kanya. Gina, patawarin mo ako, Gina. Sana patawarin mo ako. Ayokong makulong. Lalong-lalo na yung mga anak ko. Ayoko silang makulong. Kausapin mo si Mark. Kausapin mo si Mark.
Anong gagawin ko, Neneng? Mahal ko ang apo ko. Pero kung ipakukulong ko si Arthur, para rin akong namatayan ng asawa. Kawawa naman siya kung makukulong siya. Pero paano naman mahihypnotize siya? Paano naman mangyayari yun?
Mare, paano kung sabihin ko sa'yo totoo ang sinasabi ni paring Arthur?
Anong ibig mo sabihin?
Di ba, maging ako ay naging sunod-sunuran kay Apo Jesse? Parang may kapangyarihan siya eh, na sunod-sunuran kami, wala kaming magawa. Mare, hinalay niya ako. Hinalay niya ako. At nung araw na yon, nakita ni Jack Jack. Kaya sa tingin ko, sadya niyang pinapatay si Jack Jack para hindi makapagsalita.
Yun pala ang gusto niyang sabihin sa akin nung araw na yun.
Magpakailanman, hindi magbabago.
Mark? Narito yung papeles natin sa lupa at saka doon sa niyugan. Gusto mo sa'yo na yung pagbebenta nun. Sunduin mo si Daisy at yung mga anak mo. Kung gusto mo, doon ka na sa ibang bansa manirahan. Kasama mo sila. Magbagong buhay kayo. Pero sana isa lang ang hihingin ko.
Huwag na natin pakulong si Arthur.
Naloloko na ba kayo, Nay? Kanya na ba kayo nababaliw dahil sa pagmamahal niyo dyan sa Arthur na yan?
Anak, mahal na mahal ko kayong lahat.
Nay, alam niyo ba kung bakit kahit anong pilit sa akin ni Daisy para bumukod dito, hindi ako pumapayag? Kasi mahal na mahal ko kayo, Nay. Nangako ako sa tatay. Sabi ko kahit anong mangyari, hindi ko kayo iiwan, Nay. Pero ngayon parang tinataboy niyo ako. Dahil kay Arthur.
Mark? Sorry. Sorry, Apo. Kaya mula ngayon, ha? Kahit na anong iniisip mo, kahit anong nararamdaman mo, sasabihin mo sa akin, ha? Tandaan mo, lagi tayong magkakampi. Nandito lang ako, ha? Mahal na mahal ka ni Lola.
Mahal din po kita, Lola.
Gina, salamat at binalikan mo kami. Nakausap mo na ba si Mark? Napatawad niyo na ba ako?
Nakausap ko ng anak ko. At pinatatawad na kita. Pinatatawad kita bilang asawa ko. Pero ina din ako ng anak ko. At lola ako ng apo ko. Malaki ang kasalanan mo. Kaya kailangan mo ito pagdusahan. Ipasok niyo na sila sa presinto.
Gina! Gina, ayoko makulong! Gina, ayoko makulong, Gina! Gina! Yung mga anak ko!
Nay, salamat po sa pagbigay niyo ng katarungan sa pagkamatay ni Jack Jack.
Inaamin ko, napakasakit ng ginawa kong pagpapakulong kay Arthur. Kaya lang naisip ko kung hindi ko naman gagawin yun, hindi ako patatahimikin ng aking konsyensya. At hindi rin matatahimik si Jack Jack kung nasan man siya ngayon. Kahit hindi ako titigil hanggang hindi napapakulong yan si Mang Jesse dahil sa krimen na ginawa niya kay Jack Jack.
Nay, hayaan niyo. Hindi ho kayo nag-iisa sa laban kay Jack Jack. Nay, hindi na po magsisingapore uli si Daisy. Sa atin na po uli siya titira. Magkakasama-sama na po tayo uli.
Magpakailanman hindi magbabago.
Nalaman kong na si Arthur ang nakapatay. Nagalit pa sa pangyaring yun. Gusto ko makulong sila.
Oo, mahal ko si Arthur. Pero nagkasala siya sa mata ng tao, sa mata ng Diyos. Dapat nga pagdusahan niya.
Wala nang hinangad ang mga magulang ni Jack Jack kung diyan lumaki itong malusog at mabait na bata. Pero sa kabila ng pagbabantay ng kanyang lola, siya ay binihag, sinaktan at binawian pa ng buhay. Napakasaklap ng mga pangyayari na sana'y hindi na muli pang mangyari sa iba nating mga kababayan.
Naway maging leksyon at inspirasyon ang maikling buhay ni Jack Jack upang mahigpit nating bantayan ang ating mga anak, lalo pa't napakadelikado ng panahon ngayon. Turuan natin silang huwag basta-basta sumama at magtiwala sa mga tao kahit sila pa ay mga kamag-anak. Dahil baka ito pa ang maging sanhi ng isang malagim na trahedya na ating pagsisisihan. Ngayon, bukas, at magpakailanman.